Ito guys ay woodside. Woodside na area sa campsite. May mga woods dyan sa likod. Tapos, ngayon, caravan lang ang nandito. Tsaka dito din. Hindi sila busy today. Umalis kahapon. Ang dami lang bisita kahapon dito. Puno ito kahapon guys. Tapos dyan, ang daming kahoy. Malaki din na area guys. Dito ang daanan. Yan. Ito ang woods dito. Ang ganda. Walang init. Yun. Maraming kahoy dyan guys. Doon pa. Tapos may lake doon. May lake pa doon. Malakat, ano pa dyan, malayo-layo pa. Ayoko nang pumunta doon. May maraming mosquito din. Pero dito wala naman. Pero maraming insektos. Tapos dyan. Hindi pa yan tapos ni John yata. Tapos dito guys. Ito yung daanan papunta sa campsite namin. Tapos, merong wild berries. Yon, hindi pa hinog yung iba. Yan, mga wild berries. Okay. Hindi pa siya nahinog. Yan, mahinog na guys. Ah. Yan. Saan ba yun? Yan. Okay. Maraming ano guys, maraming tinik yan. Hinog na ah. Mangunguha ako next time. Ito din siya guys. Maraming ganito. Ewan ko kung may tinik ba to. Yan. Yang bunga na yan. Hindi mo yan makain kasi bitter. Mapait siya. Pero magandang gawing gin. Slosh gin yata. Parang ganon.
Wala pa, hindi pa nilagay nila dito ang mga ano, mga horses nila. Maaga. Ilagay kasi nila yan sa ano guys, sa barn. Yung malaking horses nila paggabi. Tapos to guys, oh, may bunga. Ang tamis kaya nito. Yan. Tingnan niyo. Yan. Kuha na ako na. Saka na, mamaya na ako magkuha guys. Sa Friday pang uwi namin, manguha ako before. Dito marami siyang ano, marami na ding hinog. Yan. Marami na ding bunga. Yung black na guys. Blackberries. Wild, ay! Uy, nandito sa paa ko. Ang sakit. Wild blackberries. Malayo-layo na ako sa ano. Parang gusto kong bumalik. Continue ko to mamaya. Nangunguha ako ng ano guys. Mag-add pa ako nito. Mamaya. Saka na lang. Maraming bunga ay. Maraming hinog. Ito yung daanan guys. Parang nag-round ka lang. Nandoon yun sa ano yung toilet. Tapos may daanan doon para sa sasakyan. Dito pathway. Yan. Forest yan. Ito yung lusutan guys. Tapos papunta sa Lakefield <clears throat> na nandoon ang lake. Yan. Wala pa dito ang horses. Hindi pa nilagay. Daming ano guys, maliit na insekto. Yan. Bushes yan diyan. Malaking mga kahoy. Tapos yung nakita nyo guys, parang toilet dyan. Nilagyan ng toilet dyan kung sinong mag-toilet dyan na pupunta sa kakahuyan. Yan. Yan. Taas ng mga kahoy. Pero ang daming insekto ngayon.
Pasok sa ilong mo. Tapos dito ang daanan. Tingnan nyo guys ang nakuha ko. Matamis siya. Hugasan ko muna. Malikabok din. Yan, ito na yung makita mo. Ito na yung doon kami nagcamp, doon kami guys, doon kami sa ano. Yan. Doon kami sa dulo. So, ito na. Ito na ang isang campsite. Nandiyan ang lake sa gitna. Thank you so much guys. Salamat. Thank you, thank you. Iwan lang kayo ng bakas guys. Babalikan ko kayo after camping namin. Today, walang, may araw tapos biglang mawala. May portable toilet dito pero hindi na yung ginamit namin. Nagpunta kami sa totoong toilet. Thank you so much guys. Iwan lang bakas ha. Thank you.